Hello, hello, hello mga kabayan, mga ka-O F W ko dyan, saan man kayo sulok ng mundo, kumusta po kayo? Ngayon may pag-uusapan tayo kasi masyado akong walang alam dito sa mundo. <laughs> Katulad na lang yan, inaway-away ako ng aking amang babae kasi hindi ko alam kung ano ba yung ano, uh, kasalanan ko. Kasi nag-order lang naman ako ng Burger King, okay? So nag-order ako ng Burger King, dumating. Ngayon, binigyan ko yung bata ng isang pirasong french fries, tig-isa sila. So nakita, nakita ng aking amang babae. So ano daw yung pinakain ko sa bata? Sabi ko yung ano, french fries. Sabi ko ganyan. Ngayon, aba, nagalit. Sabi, halika, kakas-, kakausapin kita. Eh, si, si, pumunta ako, nag-usap kami. Sabi, sabi niya, ikaw, sabi niya, kung ang puso mo ay doon sa Israel, sabi niya, kung ang puso mo ay sa Israel, wag mo na idamay yung mga bata. Sabi ko, ha? Nagulat ako ngayon kasi wala naman akong alam. Sabi niya, alam mo ba yung Israel na yan, tumutulong yan sa ano, ay yung, yung ano na yan, Burger King na yan, tumutulong dyan sa Israel. So, yung mga bawal na ano, binoboycott pala nila, nakaboycott yung mga ano, mga pagkain, mga gamit sa bahay. Ngayon, hindi ko alam, mga kaibigan, kung ano. Eh, para hindi na ako maging tanga at para hindi na ako mapagalitan kasi isang ano pa, itong alaga ko, tanong sa akin. Eh, syempre, hindi ko nga alam, guys. Ah, everyone. Kasi nandito lang na tayo sa loob ng bahay. Wala tayong alam kundi mag-TikTok or mag-vlog sa labas. Wala tayong pakialam kung ano nangyayari sa mundo. Basta pakialaman natin yung ating sarili, ang ating buhay. Hindi naman tayo chismosa. Hindi ako chismosa. <laughs> Katulad ng iba dyan. O, diba? Ngayon nakikichismis na ako para may alam ako. Mahirap ang walang alam. Kailangan maging chismosa talaga tayo sa buhay. So ngayon, itong alaga kong limang taong gulang, may ano sa school, sabi niya sa akin, bakit ba ano, bakit ba nag-aaway yung ano, yung Palestine tsaka yung Israel? Sabi ko, eh, hindi ko alam ang sagot. Sabi ko, ah, kasi bumalik yan, bumalik lang yung Israel sa Palestine. Yung Palestine bumalik sa Israel. Sabi ko, ganyan. Oh my God, mayroong party sa school ngayon. Mayroong ano, occasion. Lahat nakadamit ng Palestine. Okay? Lahat. Itong alaga ko, sabi ng teacher, mag-drawing ng flag ng uh, Palestine. Ang alaga ko, ang kakaiba sa eskwelahan. Ang drawing niya ay Israel. Ay, pagdating dito ng ina, galit na galit na naman sa akin. Sabi niya, halika nga dito. Sabi ko, bakit?
Ay, lumalaki na yung mata, natatakot ako. Ikaw, sabi niya, <laughs> kung ang puso mo at dugo mo ay sa Israel. Sabi ko, ano ba yun? Sabi niya, bakit? Alam mo ba yung anak ko? Siya ang kakaiba doon. Lahat pinagtatawanan siya kasi ang drawing niya doon sa patawat ay Israel. Kanyang-kanya. Huwag mo ituturo. Ay, hindi naman ako nagturo sa ko. Ano, ano pa pakialam ko dyan? Sabi ko, ano ba pakialam ko sa away ng mga yan? At hindi naman, hindi ko naman alam yung bansa na yan, sabi ko. At hindi, hindi ko pakikialaman yan. At tanong lang naman yung bata, sabi niya, huwag ka nang sasagot. Ang sabihin mo lang sa bata, hindi mo alam kasi wala kang alam. Eh ko, oh, sige. Sorry. O, ganyan. Kaya ngayon na talaga natatakot na ako. <laughs> Kasi pangalawang beses na kami, para akong Israel, yung ano, yung ama kong babae, Palestine, nag-aaway kaming dalawa. Kaya ang ginawa ko, mag-search na ako guys, para hindi na ako mapagalitan. So nag-search na nga ako ng mga dapat kong bilhin at hindi ko dapat bilhin. Kahit gustong gusto ko kainin, hindi ko nakakainin kasi makikita. Boycott nga nila eh. So ito na nga, babasahin ko na sa inyo yung mga pagkain na suportado ang Israel. So, ang Israel, ay, hindi ko alam mga na yung, basta nag-search na lang ako. Ito, babasahin ko na sa inyo. So, ito na nga, mga kaibigan, mga kabayan, kung saan sulok kayo ng uh, bansa, sana alam nyo ang uorderin nyo kung mayroon kayong amo, kung nangangamuhan kayo ha. Babasahin ko sa inyo para hindi kayo magulat at hindi rin kayo mapagalitan. Kasi tayo, wala tayong alam at wala tayong alam din sa mga pinaglalaban nila. Kaso nga yan, nangangamuhan tayo, susunod na lang tayo. So, babasahin ko na ang mga bawal dito, dito ha. Kasi masyado wala akong alam. So, ang uh, binoboykot nila dito ay ang uh, number one, K F C. Bawal. Bawal, hindi sila bibili kasi yung K F C, yung kumpanya ng K F C, sinusuportahan ng Israel. So, ngayon ang mga nagsusuporta sa Israel, hindi sila bibili. Yung mga panig doon sa kabilang lugar, hindi sila bibili para walang masuporta ang mga katulad nitong K F C, McDonald's, Hardee's, ha? Bawal yan. Burger King, huwag na muna kayo kakain. <laughs> Kumain kayo pag kayo na lang, wala, pag sa labas kayo. Ha? Pizza Hut, Papa John's Pizza, Domino's Pizza, Starbucks, bawal, boycott. Costa Coffee, Coca-Cola, Pepsi, Nestle products, L'Oreal products, yung pampaganda, yan, bawal. Baskin Robbins, yung ice cream, oh, sikat na sikat yan, binos, boy, uh, boycott nila, bawal. Uh, Knorr, Knorr Cubes, mga product ng Knorr, ayun, boycott. Nagsusupport yan sa Israel. Maraming product ang nagsusupport sa Israel. Kaya galit na galit sila. Uh, Pringles, ayan, Pringle chips. Dove, sabon, lotion, or uh, shampoo, kahit anong product ng Dove, bawal. Unilever product, kahit anong uh, product ng Unilever, bawal. Lay's, Lay's chips, Garnier, yung Garnier pangkulay sa buhok, ganyan. Johnson product, bawal. Johnson Johnson. Tang juice, bawal. Oreo, bawal. Nescafe, bawal. Lipton tea, Tang Orange, Pampers Diaper, Carrefour Supermarket. Ayan ha, nagsusupport yan sa kalaban nila. Victoria's Secret and Zara. Oh. At marami pang iba. Hindi lang yan. Sa Pilipinas din, marami ring bawal doon. Maraming nagsusuporta sa Pilipinas sa Israel. Ha? Katulad mga seven eleven, ganyan, nagsusupport yan. Kaya yung mga nandoon din, nagbo-boycott din. May mga tao sa Pilipinas na nagbo-boycott din. Kasi mga panig nga doon sa kabila. Hindi ko talaga. Kaya nag-search na ako, mga kabayan. So, kayo, <laughs> mga nagtatrabaho sa loob ng bahay, ingat-ingat para hindi kayo mapagalitan. Lalo na kung may maldita kayong alaga na makita kayo anong product binili nyo, magsusumbong sa amo. Yung mga alaga ko din magsumbong kasi maliliit nga. So, yun lang mga kabayan. Kailangan makichismis na talaga ako sa mundo. Kailangan para at least alam ko ang nangyayari. Kaya yun lang ang aking ano, payo sa inyo kung anong mga produkto ang nagsusupport sa Israel. At binoboycott na nila kahit sa Amerika, may mga nagbo-boycott doon. So, ayun lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong panunood. Magchichismis na talaga ako. Ingat lagi kayo and Merry Christmas sa inyo. Ah, naiiyak ako kasi walang Christmas sa amin <laughs> dito sa lugar. So, Merry Christmas sa inyo.
Naiiyak ako kasi, syempre, nasa ibang lugar, ah, malungkot, mag-isa. Kaya, ayun lang masasabi ko sa inyo, Merry Christmas and Happy New Year. Ah, yun. Kami nandito sa ibang bansa, trabaho pa rin, walang Christmas. So, salamat ulit guys. Merry Christmas and Happy New Year.